Sa Pilipinas, at tuyo nagitikang runa na damdamag, dito PTV Cordillera. Kinumpirma ti Commission on Elections Cordillera nga at damatan naawat na akopya signature campaign, iti panggap a charter change, babanditi People's Initiative. Agipadamag ni Glory Banlegan. Kontrobersyal ti Aguarwaras ang signature campaign para iti panakaamyandar ti sumagmamano a ti konstitusyon babaan iti bilag ti People's Initiative. Lina ti petisyon ti panakaamyandar ti wagas ti panagbutos ti Kongreso noa dati maisakad a constitutional amendments, imbes a separate voting, agbalin a joint voting ti Kamarakan Senado. Iti Cordillera, as of January 20. Pakabuklan a 48,199 tinaawat ti Comelec a pirma, manipud iti sa ngapulog at lima ang munisipyo itintero a rehyon, kaadwan iti ifugaw. Ka Pamalawag ti Comelec, may pasido nga umuna iti manual counting dagiti signature sheets iti municipal Wano City election offices. Physical count muna, first step, and then pag nakasubmit na lahat ng legislative districts in the entire country, and then the decision pa ng Comelec like, and Bank if, they, if there's sufficient ground to conduct a verification of the signatures. Kasapulan gamin ang maberipikar nga active ken valid voter dagiti nakasurat anagan ken nagpirma iti signature sheets. Madiskwalipikar mati People's Initiative no saan na matumpal ti requirement na skin at 12% iti amin a registered voters iti pagilyan nagpirma iti petition 1 no 3% registered voters iti tunggal legislative district. No nga ti Comelec and bank a valid one or sufficient petition sumaruno dito iti panakaisaan ka ti plebisito. Sa plebisit na yan the people will decide if they will uh, yung sa issue na pinopropose sa initiative which is uh, amendment of certain provisions of the constitution uh, kung papayag sila o hindi. Ano? So we will have a plebisit uh, before siguro nung kwan ano? before nung elections next year ano? so we still have to contend with the elections pa next year. Nabiit ka nalakala ang timaysayang kat a plebisito gaputa agbutos lang dagiti umili iti yes, you know, iti singasing a constitutional amendments. taong bayan ang magdidesisyon yan. Ano? So mayroong specific lang na issue na kailangan ma-amend sa constitution na pinopropose nitong mga proponents ng initiative and then it's up for them to to, to to explain to the people ano bang beneficyo nito ano kung ito pa ay kumututuloy ito ano benepisyo. so Glory Balegan para itipagilyan. Iti sa Bali Adama, malaksit iti napipintas a buya at Ad adalan ti lokal na gobyerno ti Atok ang minayon 90 farming industry a may ka kadagiti aktividad iti turismo a mabalin a ma-enjoy dagiti turista iti ili. Jaya ti Atok ti agkakapintas sa sabsabong, makapaamanga mga abuya ti bambantay, ganti makatenggel anges nga adventures. Nga itatipusina ni ni Atok Mayor Franklin Smith no kasatnoan ng anay may talo ti turismo iti lugar ng runa iti farming industry. Nakita nga mi ni Mayor Smith ti potensyal dagiti mannalon manalon vegetable farm para iti tourism activities. Alalo yung da na mannalon manalon a si da garden da kan kita ang da no a uh, may develop a baro at tourism activities. Namnamaan da gamin, ababan iti daytoy san lang amit ti turismo ng makipaymat lang iti kanayunan a masterkan Egsin no agsarado da, nagmula no, da, agkali ti patatas, nagmayat nga may experience ni ko. Iso ti uh, may sanga umumayan ti turista tayo ti tayo. tayo. Tapno iti kasangay ko, lalong ma-appreciate da, dagiti uh, rigat ka na, dagiti panagbiag iti farmers tayo. Gabiat an natapno nabibiit a maidanon nagiti serbisyo medikal iti umili ti Benguet ni paay ti Mobile Clinic iti Benguet Provincial Health Office. Babanday ito iti panagtitindulong ti pisina da Benguet Governor Melchor Declass, Clas, opisina ni Benguet Long District Representative Eric Goyap, ken bando a sektor. Ti mobile clinic at adaan iti x-ray machine, ultrasound machine, laboratory services, kan medisina. Iti mo't ti emerhensya, mabalin amang isangkat iti minor surgery, iti mobile clinic. So, ba't dahito iti kidnaw, dagiti umili ka, dagiti nag-alugar, ah, latan, nakaroon ti sakitda, na, daan sa pakita na ipakita at dagos iti doktor. Impeteng ni Congressman Yap, anaskan ang may payan iti umno, ang medical attention, dagiti umili, tamno dagos ang magasan, dagiti sakitda. Iti agdamad at dalang dapay, nukasanuti no panagrikos ti mobile clinic kung hindi kayang pumunta dito sa Latinidad or any other uh, district hospital pero yung mobile clinic natin with the help of Governor De Clas i-iikot eh, po yan iikot po yan sa bawat munisipyo or malalaking barangay Dagita dagit kang runa na damdamag ditoy PTV Cordillera i-like i-follow kan ag-subscribe it social media platforms de PTV Cordillera iti Facebook TikTok ken YouTube. Para iti PTB Balita ngayon sa probinsya, siya ni Alasunduan na imbangal daw.